Simbahan. Yan. Mahal na araw po. Nagtitinda yung pamangkin ko. Tinda sila. Yan. Nanay. Dito lang siya naiiwan sa ano. Kaupo lang siya dito sa e-bike.
Picture?
Kasi di na niya kayang maglalakad ng malayo. Yan, pamangkin ko yan. Nanay. Mere. Yan. Yan si Mary guys. Yan. Magpuprosesyon po kami. Yan po. Titinda yung kapatid ko.
Tapos na oh.
Oh. Titinda sila. Ayan. Ang paninda nila. Ayan. Ano, bili na nuno. Ayan. At cake. May popcorn, may pulburon, mani. Saka, uy, pwede man si Nuno. Oh, si Nuno man, oh, bibili man si Nuno. Oh. Bibilin mo no.
Ano ka na mo na
Ayan, oh. Ang gulay, saka yung mani sa atin. May magahan. Bese, si Chrislyn. Ayan ay.
Kung saan din nakamuha, una na kay nanay mo.
Ayan sila. Daming tao guys. Daming tao.
Prosesyon ka mo?
Eh, siyempre, magpuprosesyon. Guys, naghintay na ng prosesyon guys. Ah, daming tao dyan sa loob. Pero, sugo-sugod. Yes. Yan guys, ang daming tao dyan guys sa loob. Ah. Dami ng ama, Santo Santa. Ayan po. Ang daming tao guys. Kami magpuprosesyon din kami. Yan. Dami. Mga tao guys. Oh. Dala ng mga binata yung ali mo. Ano, guys, daming tao sa loob. Yan. Ayan si Adang. Asan na si Ali?
Guys, nagmimisa pa po. Maya-maya, aalis na po yan. Ang prosesyon. Sisidatingan pa po yung napakaraming tao. Ito, kahit saan. Yan. Yung e-bike namin dyan na lang. Iwan dito sa tabi ng tindahan ng kapatid ko. Yan oh, guys. Ang sipag-sipag naman ng ate ko. <laughs> Mamaya, ilibre mo ko ha. <laughs> May libre ako dyan. Ito. Dami.
Tugan mo pa, ma? Tugan mo pang gatikot.
Oo, malabnaw pa. Ayun, si Alipot. Ale! Si Tintin, oh. Ayan. Le! Le! Ayan, Le, oh. Ayan sila. Tara. Kasama namin yan. Derek!
May prosesyon ka mo, Ali? Si ama mo malakas na si ama.
Ama ko. Ano po, guys. Malapit na po, guys.
Gusto mo pa ano, ice scramble? Nakala ko na kamay.
Ayan, guys. Ayan. Ganda.
Ice scramble, gusto mo?
Ayan, guys. Malapit nang umalis yung ano, prosesyon.
Masari kita.
Ayan po. Hello, guys. Hello, guys.
Masari kita.
<laughs> Oh, hello, Neng. <laughs> Guys, ang daming tao, guys. Lalo sa labas. Ito si Mary po. Oo, lahat muna.
Habang nag, habang naglalakad.
Lahat muna. Lahat. Wala nang ilaw yung sa dulo ng krus. Ale. Hello. Ba. Ba. Ito. Ito. <laughs>
Ito kita.
Ito po si Mary, oh. <laughs> Oo, di pa naman yan aalis. Derek. Yan si Derek, guys. Dala yung bag nitong bata. Anak ng pamangkin ko. Saan? Mena. Mena.
Hele. Le. Le. Amo kargawon mo taning mabayad niya. Pabalik na guys. Pabalik na. Derek, dali na. Sa tukip pa. Neng, sa di na kita kip. Kumbong.
Paikot na kami guys. Ito yung mga nahuli. Guys, thank you Lord. Tapos na guys, uwian na. Yan na lang natira dito. Naubos din na ng kapatid ko. Yan na lang natira. Pulburon. Yan na lang yung hotcake na marami. Naubos. Diyos, nakailang timpla. Yan na lang. Pahinga na sila. Nakadamo. Ito din. Yan.
Yan sila dyan, oh. Alipot! Yan po guys, uwi na kami maya-maya guys, kunti na lang na ano. Uwi na kami. Opo. Oh, mamaya, mamaya pa tayo uwi. Mamaya pa kuno, sabi ni Ali. Mamaya pa kani kuno mig uwi.
Oh, siya na yung unang yaton.
Mere. Yan, si Mere. Darwang ako ton.
Tana mo na gada na, tana gada mo na gada dito.
Kana container.
Ano ah, mo na